No. Pag nag-grass cutter tayo, ito gamit natin. Oh. Ayan. Yan. Oh. Diba? Pam-protection to ng ating muka. Ayan, oh. Magandang tanghali mga kabayan. Ito, pawis na naman tayo. Kala, ka ano lang natin eh. Katatapos lang mag ano, mag-scatter. Ayan ang grass cutter ko. Ayan. Tignan mo yung tsura ko, tsura ko, ang dumi. Oh. Marumi yung aking uniforme, oh, uniforme ko. Oh. Hmm. Ayan, oh. Tama-tama natapos tayo mag ano, mag alas dose. Alas dose na ba? Ayan. Ayan oh, five minutes bago mag twelve. Ayan oh. Yun. Tamang-tama lang tapos natin mag grass cutter. Pawis na pawis tayo mga idol. Pawis na pawis tayo. Oh. Uniforme ito. Oh. Oh. Nagdoble lang tayo ng damit kasi ano eh. Magdudumi itong damit ko pag ano, pag hindi tayo nag-uniforme. Ito naman ginagamit ko pag ano, pag nag-grass cutter ako, ito ginagamit ko. Ayan. Ito. Tsaka itong pantalon, no. Ayan oh, marumi oh. Oh. Bukas pa oh. Oh. Oh, grabe pawis ko. Pawis oh. Pawis. Ano muna natin ng ano, yung buta. Ayan, oh, kabuta oh. Yun. Hmm. Alas dose na, babating-ting na.
Huh. Pangan. Nag-umpisa tayo. Ah, mga nine. Nag-umpisa tayo mag-grass cutter. Tapos ngayon lang tayo natapos. Ngayon lang tayo natapos. Alas nuwebe tayo nag-umpisa. Ayan oh, mag-aalas dose na. Oh. <laughs> Ay, ako, pagod, buhay, buhay. Ganun lang yan. Minsanan lang yan, mapagod. Huh. Pagod tayo, pagod. Ito ang gamit natin, yan oh. Pag nag-grass cutter tayo, ito gamit natin, oh. Ayan. Yan. Oh. Diba? Pam-protection to ng ating muka. Ayan oh. Tsaka yung ating mata. Yun ang importante, yung mata natin. Baka may tumalsik na damo o kaya bato. Tsaka ginagamit. Yan yung pamputol. Yan oh. Oh, yan oh. Yan. Ikinakabit lang yan. Ayan oh. Oh. Yan. Kinakabat, kinakabit lang yan dyan sa ano. Dyan. Yung, yung talim na to. Itong talim na to kinakabit lang. Hindi ako ginagamit, hindi ko ginagamit yung mismong talim niya na bakal. Masakit pag tumama sa bato. Lalo na yung malalaking bato, kayang tumama yun yung talim na bakal. Delikado yung bakal na yun. Masakit pag tumama sa, sa paa, masakit yung bato. Magkakaroon ng pasa. Kaya pangin muna tayo bago tayo bumili ng pagkain. Kasi ano eh, grabing ano, grabing pawis ko. Oh. Mainit. Muna tayo sa malilim na lugar dito sa ilalim ng punong mangga. Oh. Ayan oh, mangin-hangin na oh. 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 Mangin-hangin na. Ito yung pang ano natin, pang suot pag nagdadamo, ayan oh. Ayan oh. Ang dumi. <laughs> Ayan, nakikita niyo yung ano, nakikita niyo yung talsik ng damo, yan oh. Ayan oh. Ayan, mga talsik ng damo yan oh. Kumapit sa Uniforme ko sa ano, jogging pants. Ano ba to? Jogging pants ba to? Ay, parang jogging pants na rin yan. Kailangan may protection ka sa mukha mo. Kasi hindi rin ako nag-grass cutter pag basa yung ano, yung damo. Mo nangangati ako pag tumatalsik sa kamay. Pag dumikit, nabasa, naku, makati yun. Kaya huwag ka mag-grass cutter na basa yung damo. Mas maganda patuyo-tuyuin mo konti. Eh ngayon, maganda yung panahon eh. O yan oh. Maganda yung panahon mga idol oh. Oh. Maganda yung panahon, uminit, uminit siya ngayon. Uminit yung panahon. Oo. Eh, sarap ng hangin oh. Oh, hangin dito. Mahangin dito. Oh. Oh, hangin. Ah. Doon ako sa ano, nag-grass cutter sa may ano, sa may gate one namin, sa may ano, labasan ng gate gate one, labasan doon, may ano kasi doon, may bakanteng lote. Eh matataas na yung damo. Yun ang pinutol ko ngayon araw. Eh, kabayan, bibili muna tayo ng pagkain natin kasi oras natin alas dose na. Sakto. Oh, twelve na oh. twelve. <laughs> Eh, bye-bye muna. Kabili muna tayong pagkain. Bye-bye.